Uh, what's up mga kachoy? Uh, magandang umaga. Ngayon po linggo. Tapos na yung trabaho sa Manukan. Uh, pahinga muna tatlong araw. Bukas kasi red calendar, parang holiday. Lunes, Martes na pasok. Pero huli na kami. Eh, huli na ng manok. Tatlong araw. Tapos sa loob uli. Tapos uh, busy na sa March. Uh, ngayon bike-bike muna ako. Uh, kulang sa exercise eh. Ayan, ito yung pinuntahan ko ngayon, yung kabila naman, yung kabilang bundok naman ng sa may malapit din sa bahay. Pero malayo, mga isang oras mahigit. Ayan, ang bundok. Iikot ako dyan, ayan. Ah, ngayon pa lang kami, pero nasa kalahati pa lang ako. <laughs> Pahinga muna, nakakapagod eh. Na ano ulit sa pagbabike, nahinto kasi. Ayan, ayan, pakita ko lang yung bundok na napapaligid. Ayan. Ayan, may daan naman. Ayan, yung daan ko kanina. Ayan. Yung nakadumaan. Pero pupunta tayo sa bundok doon sa dam, dam, yung malaking dam. Ayan. Ayan doon. Yun, iikot tayo doon eh, sa pinupuntahan ng sasakyan na yan. Diretso doon. Tapos babalik na tayo. Ayan. Exercise muna mga kachoy. Ah, para magkaroon ulit ng resistensya. Ayan. Ah, maganda dito oh. Taya, tahimik tsaka maganda yung hangin. Walang pollution. Mm. Ah, bukid nga lang, eh, para lang din na sa Pilipinas. Pero at least maganda, ma malinis. At saka ngayon medyo malamig-lamig pa. Ayan. Kaya pahinga muna, medyo napagod ng bahagya. <laughs> Nasa kalahati pa lang tayo. Ah. Wala ako kasama, single single ng ano lang ako ngayon, single lang ako. Walang ano eh, walang mga busy sila. Ayan. Ayos naman dito, the safety naman. Eh, may daan ng bike, nakahiwalay yung daan ng bike sa daan ng sasakyan, kaya okay naman. Walang problema. Ayan. Ay, pinakita ko lang mga katsoy yung bibisikletahin ko. Ito, ibang ruta to. Ito yung ruta na una kong binike eh, noon, nung mga unang nakaraang video. Ayan. Ayan, mga katsoy, oh. Ayan dito sa Japan. Hmm. Ayan yung mga ano, maganda yung mga may mga lugar-lugar talaga na pwedeng pagbikan. Marami, marami pang lugar. Dito lang muna ako tumira. Kasi isa lang ako eh. Medyo nakakainip. Kaya tiyaga-tiyaga lang, exercise naman eh, pampalakas. <laughs> Para may laban ulit sa huli. Ah.
Ayan o, oh, ngayon, painit na. Mga Marso, Abril. Marso, Abril, panahon naman ng mga bulaklak. Yan. Kaya meron naman mga festival dito, mga matsuri, mga kasiyahan ba. Yan. Kaya eto, nag uh, ano muna tayo, bike-bike muna tayo para exercise. Ah, sige mga kachoy. Ah, sinare ko lang yung pagbabike ko ngayon. Dito malapit din sa amin, mga isang oras mahigit siguro, mga isang oras kalahati, tirahin ko to. Yan yung bundok na yan. Yan, ito yung gamit ko pa rin bike yung dati. Ah, simple lang, hindi naman magagandahan ng bike ko. Hmm? Ayan oh. Pero sulit na to sa akin kasi tatlong taon ko itong ginamit sa pagbabike nung wala pa akong lisensya. Naka tatlong taon na yan, oh. Tapos ngayon, ah, dalawang taon ulit yung magre-renew ulit ako ng rehistro ng sasakyan ko eh. Kaya limang taon na, mag-aanim na taon na to. Kaya sulit na. Ayan, oh. Ayan. Kaya yun ang kasakasama ko ngayon. Madalang magamit eh. Kaya ngayon ginamit ko para magasgas man lang yung mga, matanggal yung mga kalakalawang. <laughs> Na-stuck eh. Ayan. Ayan, mamaya doon ako dadaan pa uwi. Ayan. Ah, sige mga kachoy. Ah, ingat-ingat po kayo lagi dyan. Lagi po sinasabi ni Kachoy Max. Ingat po tayo lagi lahat. Sana maayos ang ating pangangatawan. I iwas naman sa mga problema, mga problemang mabibigat. <laughs> Yung problema, di ba wala yan. Wala, lutasin lang. Yan. I, huwag lang magkakasakit. Ah. Ingat-ingat po kayo. Ah. Thank you. Maraming salamat po mga kachoy. Bike po tayo. Okay, bye-bye.